Good morning guys!
Mga ano sa sopa. Eh,
Ngayong araw na to ay dumating yung aking parcel.
dami.
Yung order ko po. Kasi pakita ko sa inyo guys. Ayan. So yun o. In-order ko to sa online. Ito guys oh. Kawali. Hmm. Kasi mayroon na akong ganito. Eh, yung mga kasama ko dito sa bahay, kinuskusan nila ng steel, yung matigas. Kaya, iyon. Pag oras nagluluto ako at gusto ko pa ipakita sa inyo yung mga luto ko. Nahiya po ako sa aking kawali. Kaya yan guys, ito na. Excited. Ito yung kanyang hawakan. Ayun. Kaya gusto ko pag nagluluto ako, gusto ko ipakita ko minsan sa inyo yung mga simple yung niluluto ko. Yun, ganun. Ganun ba yun? Tama ba to? Ayun, dito pala sa, dito pala sa likod guys yung ano, yung butas. Yun. Kailangan siguro ng screw. Kuha muna ako screw guys ha.
Screw, mga lagayan yun ng gamit ng mister ko. Sayang talaga yung una kong biniling kawali. Kasi, wala, kalawang na. Hindi na pwede, hindi na, hindi ko na pinagamit kasi makakain yung kalawang.
Pauwi yan. Pasada pa ako. Sige, sige, ingat ka. Ulan na naman. Baha, traffic, sayang na oras.
Ayun.
Wala nang bago sa matagal na biyahe.
Ayan. Paigpitan ko na lang mamaya, guys. Ito na.
Pero pwede kang bawasan
Charang! Meron na akong magandang kawali para pag oras nagluto ako. Hindi naman nakakahiya yung itsura ng kawali ko.
Tumaas man ang ahas sa labas.
Kaya, yun guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Please support my YouTube channel. Please like and subscribe. Please po. God bless po sa inyong lahat. God bless us all sa atin. Jesus loves you. Bye-bye. Sa susunod ulit na aking mga upload. Maraming salamat.